Good, good. Guys, magandang hapon guys, no? Lakas yung ulan natin guys. So may ano dito guys. Ayan oh. Suzuki Thunder 125, no. Ayan, so lubog na kasi ito guys, no. Ilang taon nang nakatambay. Ngayon, papaandarin natin siya, no. Magdadalawang araw na tong trinoubleshoot natin guys. Ayan, so sa wakas nahanap din natin yung sira guys, no. So ito yung ano guys, sira. Yung regulator, no. May lumang regulator dito, yung stock. Ito yon. Ah, hindi na to stock kasi quantum na. Ayan, quantum. So sira. At ito din sira. Paano ko nalaman guys na sira? Kasi nagtry ako ng ibang regulator guys, no. Yung ano, pang GY6, no, na regulator or yung full wave, no. Yan, kasi dito guys sa aming area, ayan, no, dito sa aming probinsya guys, hirap, hirap talaga makahanap ng ganitong pyesa, no. So kaya nag-ano lang ako guys, no, nag-invento. Ayan, no. So hindi ako nag-convert nito guys, yung may-ari, no. Kinonvert niya ng pang TMX na carb. Oo nga, TMX 155 na guys, oh. Ayan. So kinonvert natin siya. So pakita ko lang guys yung ating diagram guys, no, kung paano natin siya ginawa. Yung yellow guys, ayan, check nyo lang yung coding guys, no. Yung yellow kasi pareha kasi iba guys, eh, oh. Black, black, black. Tatlong black kasi yan guys, eh. At dito naman sa kabila, ayan, tatlong orange, no. At dito naman din sa kabila, negative, positive. Same din dito, negative, positive yan guys, no. So check na lang yung ano guys, no, code kung ano, para hindi na kayo mahihirapan guys. Ayan. So itong yellow guys, ayan, so dito siya yung itap guys, no. Ayan, sa ibaba, ayan, no. Kasi tatlo yan eh, parang naka ano guys eh, Y. Ayan, oh, Y. So dito sa ibaba yung yellow. Saka itong black naman, ayan, yung black to black, ayan oh, yung hinawakan ko dito sa right side. At ito namang pink, ayan oh, pink dito sa left side. Ayan. So green naman guys, ayan oh, green. Dito sa black, white, ayan oh. Yan naman talaga yung ground ng Suzuki, no. Black, white. At itong red is dito din sa red, ayan.
Kaya kanina na Raquel.
Na, yan, red. Black nga lang dito kasi hindi niya to original na regulator eh. Yan. So red dapat yan guys kasi dyan sa dulo, pinakadulo dyan, oh, red yan. Ayan. So yan lang yung coding. Papuli mo te.
Oo.
Okay, one para ba?
Lagi.
Okay lang ha. Tapos ito, kung nakikita niyo to, para saan yung ang capacitor. Nilagyan ko siya ng capacitor guys. Since ano guys eh, wala siyang baterya. Kaya kung i-revolution natin siya guys, no, namumugak-mugak siya guys, no. Ayan, kaya nilagyan ko ng capacitor yung itong dalawang wire na to, yung negative at positive. Ayan. So kung nakikita niyo diyan yung guhit, ayan oh, may guhit diyan na negative oh. Ayan, negative. So itap nyo na lang yan dito ya, sa green, no. O yan sa ground. At itong live, itong positive, yung kabila, ayan, dito din sa red guys. Ayan. So ganun lang guys, no, para hindi na siya mamumugak at hindi nyo na kailangan pa ng battery guys. Ayan. So ang gamit kong capacitor pala guys is ano to guys, ayan, 25 volts. Ayan oh. Ayan oh, 25 volts. Ayan. So papaandarin natin siya guys, no? Ipapakita ko sa inyo guys kung gumana ba siya guys, no? Yung pang GY6 na regulator guys. Guys, turn off na natin guys. Okay. So ayun na guys, no? Gumana na siya, no? May usok. Yun din yung sabi ng customer. Naka ano to guys, tambay na kasi ano, usok, tapos tambay na ng ilang taon. Ayan, so ganyan lang yung ginawa natin guys, no. Ayan, conversion lang ng GY6 guys, no. Kung wala kayong mahanap na regulator guys, pang GY6 lang gawin nyo. Ganahin nyo lang to guys. Okay guys. Good, good.